Dumating na sa Cebu kahapon ang ikalawang contingent ng South Cotabato, dalang truckloads ng mga relief goods, hygiene kits at iba pang pangunahing mga pangangailangan. Ayon kay P D R R M Officer Rolly Don Aquino, prioridad na mabigyan ng mga ito ang mga pamilyang may urgent na pangangailangan sa pagkain, sanitation at iba pang basic needs. Sinabi pa ni Aquino na matatagalan pa bago makabawi sa epekto ng lindol ng Cebu, kaya nananawagan ito ng tulong sa mga taga South Cotabato. Ang tulong, ayon pa kay Aquino, ay maaaring dalhin sa mga municipal o city disaster risk reduction and management offices o P D R R M office. Ayon pa kay Aquino, kailangan ngayon ng mga apektado ng lindol sa Cebu ang mga food at non-food items.
If in case may mga goods na nga maipon dira, siguraduhin namon nga makaabot gina sa mga residente nga nagkalaapektuhan sang uh, paglinog. Uh, Mas maayo uh, kita ang nagabulig kaysa kita ang ginabuligan.
Si South Cotabato P D R R M Officer Rolly Don Aquino. Sila, ayon pa kay Aquino, ay tutulong sa mga biktima ng lindol sa bayan ng Medellin na may labintatlong kilometro ang layo sa epicenter ng lindol na Bogo City. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.